<laughs> Yung mukha ni Kuya kanina eh. Tip kasi, hindi advice. <coughs> Sup mga guys? Yo! Ito na naman ako, nagbabalik na naman ako. Sopita on your screen. So ngayong araw, magre-react na naman tayo sa isang famous TikToker. Yes! And bago nyo malaman, drum roll! Ching! Siya si Kuya Bintana. Alright. So yeah, without further ado, react na natin yung mga recent videos niya. Baka di niya marinig.
Ano? Ha? Papalag ka? Ha? Ano? Ano? Oh, titingin ka sa dinadaanan mo, ha? Ha? Kikilalanin mo binabangga mo, ha? Ano? Ano? Ah, siya ka!
<laughs> Natanggal aray ko po. Diyos me, aray. May ubo kasi ako eh. Excuse me po. Parang chihuahua. <laughs> Yung takbo niya sa dulo eh. Comment section. Okay, tignan natin yung comment section. Okay. Bintana <laughs> sumabit. Aray ko. <coughs> Bintana sumabit sa pinto. Chihuahua naging Mr. Crab. <laughs> Aray ko, sakit ng dibdib ko. May dibdib pala ako. <laughs> Ano ba yan? Okay, naging Mr. Crab. Mga klase ko, may kakilala ko, isang kaklase din ganyan. Sorry, sorry, sorry. Okay, next. Heart natin yan, heart. Like mo na rin.
Ano?
Ano yan? Eto tip.
Sir, Window Alvarez po, delivery. Yun, dumating na. Yun, thank you, kuya. Kuya, salamat po. Sir, <clears throat> wala man lang po bang tip?
Tip.
Tip lang po.
Ay, sorry.
Tip? Ito lang, kuya eh. Basta, lagi mong tatandaan, wag na wag kang makikinig sa sasabihin ng iba. Basta gawin mo lang lahat ng gusto mo. Sundan mo lang yung pangarap mo. Basta lagi mo rin tatandaan, kung saan ka masaya, dun ka.
<laughs> Yung mukha ni Kuya kanina eh. Tip kasi, hindi advice. <coughs> Sorry. Sorry guys. Okay lang. Pagpasensyaan niyo na po. <laughs> Ay. Ayan. Nakahinga na ulit. <coughs> Ano ba? I'm so sorry. <laughs> Balik na tayo sa video. Ano ba yan? Ah, nakahinga din ng maluwag. Ay, nako po, Kuya Bintana. Eh, siya talaga nangyari sa buhok ko. <laughs> Para akong ano, lalaki.
Mamaya mo i-scroll, may sasabihin lang ako. Alam niyo ba, napakarami nagre-request sa akin kung pwede daw ba akong gumawa ng GC.
Yeah.
Kumbaga, Bintana fans daw. Ako naman, naisip ko, oo nga no, pwede akong gumawa ng group chat ng mga Bintana fans dyan. Sino ba mga Bintana fans dyan? Gusto ko nga lang palang sabihin sa inyo na nakapaggawa na ako ng group chat. Sinong gustong sumali? Ngayon, ang mission ko naman ay paramihin yung mga members doon sa group chat. Kasi wala pang katao-tao doon. Fresh na fresh. Bata, matanda, payat o mataba, pwedeng sumali. Wala namang requirements dito. Ngayon, kung gusto mong sumali, ganito lang yan, ha? Download ka ng Telegram, tapos iscan mo to.
Meron ako.
Automatic, mapapasali ka na sa group chat natin sa Telegram. Napakadali lang nun ha. I-scan mo lang yan. Tapos, pasok ka na kaagad doon sa GC.
Okay.
Ha? Huwag ka na magpahuli.
Subukan ko mamaya.
Fresh na fresh pa yan. Wala pa masyadong katao-tao. Kaya bilisan mo na.
Yes.
Sumali ka na sa GC.
Tropa mo pag may bagong damit.
Uy, tabi dyan. Hindi ko makita. Nanonood ako. Ay, sorry tol. Ang ganda kasi nung pinapanood eh. Oo, maganda nga. Kaya tumabi ka dyan kasi hindi ko nga makita. Ah, oo, hindi mo makita. Kaya nakikita mo yung likod nung aking damit. Ang napapansin mo yung damit, no? Oo nga. Maganda, maganda. Oh, bagong bili kasi to eh. Oo, ganda, no? Bagong bili to. Pwede kang, dito na lang ako manonood. Ha? Ganong, ang ganda kasi. Abay, nanonood nga din ako.
<laughs>
Oh, hindi ko... Grabe ang kalat.
Literally no one. Ako tuwing maglilinis.
Maglilinis na talaga ako.
Okay. May nag-chat. Pwede distract ka.
<laughs>
<laughs>
Oh, pare, shot pa, pare.
Ako pag naging tanod.
Uy, pare, may tanod. Pare, maiki ano nga muna, maikipatay muna niyan. Boss, ano pong atin? May nagre-reklamo po kasing kapitbahay. Masyado daw pong malakas ang inyong tugtugan.
Oh, patay tayo dyan.
Ah, ganun ba, boss? Eh, ano po bang...
Ay, nako.
Guys, tingnan nyo tong nabili kong Yobo Baby Laundry Detergent.
Yes. Ay, ang cute!
Nakakatuwa yung bote niya, no? Parang ang unique. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ang gandang tingnan. So, sinubukan ko nga pala to kasi syempre para sa damit ni baby.
Laba day.
Tapos guys, nung inamoy ko to, hindi siya matapang yung amoy, nung kagaya ng mga mabang...
Ah.
Boom! Patay! Boom! Hmm? Lusot sa bed. Hoy!
Naglalaro din pala.
Wait, naglalaro din pala si Kuya Bintana.
Healer.
<gasps> Certified not fun. Ay. <laughs> Hindi ko alam. Kasi, hindi na ako nagti-TikTok eh. Ano, dati nagti-TikTok ako pero scroll-scroll lang. Doon ko siya nakilala or sa Facebook yata, hindi ko alam. Ngayon ko lang na lang naglalaro pala siya. Sorry po. Ako pag nagpapagising.
Ay! Gisingin mo ako mamaya. Iidlip lang ako mga 4:30. Gisingin mo ako. 4:30? Oo, 4:30. 4:30 ha, gigisingin mo ako. Ah, ge. 4:30. Okay, nice one.
Ano yun?
Window.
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 Window!
Uy! Ano gayon? Alam na
Yung mata. Yung mata ni Kuya Window. <laughs> Ano ba yun? Natutulog yung tao eh. <laughs>
natutulog yung tao dito.
Oh!
Sabi mo gisingin kita ng 4:30. Gisingin. Alam na natutulog, di mo kita. Magigising ka diyan. Alam mo pagod yung tao, tapos gigisingin mo.
Di yan.
Kaya nga natulog, di ba? Alam na natutulog, gigisingin mo. Bastos ka?
<laughs>
Ha? O sabihin mo nagpapagising. Kaya nga ako natulog kasi gusto ko matulog, tapos gigisingin mo ako. Ay!
Diyos me, yung marimar talaga tong si Kuya Window. Ah, comment! Plot twist. Natulog ulit, tas paggising nagalit kasi di daw ginising. Bintana, real name. Window! Window nga daw! <laughs> Ganyan, papa. Wala akong papa. So, tanggala. So, yeah. Quick react lang naman to sa ano, recent videos ni Kuya Window. And yeah, sana naman kahit papaano nag-enjoy kayo. Pasensya na kung quick lang to. Yeah, pasensya na rin kung ngayon lang ako nakapag-upload ng ano, <laughs> ng reacting to TikTok or famous TikToker. So yeah, sana nag-enjoy kayo and bye!